The fight starts now! Big shot! Torres floors him in the final seconds of round one. Now, the undisputed
Former Unified World Lightweight Champion George Kambosos Junior puspusan ng pag-iensayo ngayon sa kanyang paparating na laban kontra former pound-for-pound King Vasiliy Lomachenko. Batid ni Kambosos ang panganib na dala ng trenta y sais anyos from Ukraine, kaya't kinakailangan niyang maabot hanggat maaari ang pinakamagandang kondisyon ng kanyang katawan sa kanilang darating na laban ni Loma sa Mayo. Kaya naman bumuo si Kambosos ng koponan ngayon mga amigos na gagabay sa kanya. At ito daw po'y pinangungunahan ng mga Russian. So parang Ukraine versus Russia na to mga amigos. Kahit pa sabihing Australiano itong si Kambosos, pero utak po ng mga Russian ang tutulong kay Kambosos upang itumba si Lomachenko. Ani Kambosos sa panayam sa kanya, I have a very good lead coach in Anton Kadushin, one of the head Olympic coaches for Russia. We have some Russian killers coming, Soviet, ex-Soviet killers coming to put me through my paces, to give me that proper work. Kaya daw mga Russian ang kinuha niya mga amigo sa paghahandang ito. Ito daw ay dahil kailangan daw ni Kambosos ng mga taong may sapat na kaalaman upang gawing mas epektibo ang kanyang estilo kontra sa tulad ni Loma na hubog sa European style, Russian style, Soviet style at Ukrainian style. At mapalad nga daw po siya na ang kanyang nakuhang coach ngayon, biyasa at alam na alam ang mga dapat gawin mula sa teknik at mga klase ng boxers na dapat kunin para sa kanyang sparring session. Mahalaga daw ang laban na to mga amigos para kay Kambosos dahil hindi daw ito para sa pera lang, kundi para sa legasiya. Sa iba pang balita mga amigos, almost done deal na nga daw po ang Canelo versus Munguia ayon kay Salvador Rodriguez ng E S P N Mexico. Aniya sa kanyang translated post sa social media, Canelo Munguia at this point closest to agreement. For the first time, two Mexicans competing in four championships in what will surely be the most expensive fight in the history of tricolor boxing, and that will create a sensational atmosphere. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno T V.